Good morning, guys. I'm back. So, andito kami sa school ni Kian. Kakahatid lang namin sa bata and nag-worry ako sa batang yun, guys, kasi may ubo at sipon and he's not really feeling well. But since ano, may school pa kasi today, so pumasok na lang talaga siya. Although sabi niya magpapa-check up siya sa kanilang clinic. Sabi ko yes, magpa-check up ka doon kasi part yun sa binabayaran namin. So si Daddy is bumibili lang ng food. May food na siyang niluto, itlog na boiled egg, tsaka maling, and ano ba yon? Dilis. Pero gusto niyang dagdagan. So sabi ko okay lang. Anyway, kumain na rin ako, guys, sa tira ni Kian kasi hindi talaga niya naubos. So ako na lang kumain noon, although nagpalit ako ng kubyertos, guys, kasi nga may sakit yung anak ko, baka mahawa ako ba. Ako pa naman, mahirap ako kung ako magkasakit, guys. Ang tagal-tagal kong ma-cured. So, sabi ko nga kay Kian na pinadalan ko siya ng tissue.
Sinigang pansit.
Pinadalan ko siya ng tissue and say good morning to the guys.
Good morning. Hello, hello.
Mga Kabigs.
Sa mga OFW dyan. Good morning.
Yeah, so pinadalan ko si Kian, guys, ng tissue and mask. Sabi ko mag-mask ka talaga kasi nakakahiya naman sa mga kaklase niya ba na ano, para siyang kahol ng kahol ng aso. So, buti na lang pinainom ko na rin siya, guys, ng Plemex. Lagundi Plemex. Ang maganda yung Plemex pala, guys, no? Nakakaano talaga siya. Nakaka-soothe siya ng ano niya, throat. And at the same time, anti-asthma din siya na gamot. So, buti na lang. So, sinabihan ko sana siya na dalhin yung gamot niya. Ayaw niya eh. Talagang batang to. So, pagdating na lang niya sa bahay. Anyway, wala naman siyang pasok tomorrow and Sunday. So, sabi ko sa kanya, mag-rest ka talaga, Kian. Kasi ang ano talaga, ang gamot talaga niyan, guys, is rest. Rest and then vitamins and then more water. So, ang daming water then napuno yung ano niya, tumbler. Sabi ko, magdala ka ng maraming, maraming tubig. Inom ka ng tubig always. So, we're on our way back home. Alas 9:30 pa yung pasok ko, guys. So, I still have about 3 more hours. Ano, so ang binili ni Daddy is ano nga, sinigang na baboy?
Mm.
Sinigang na baboy and pansit. Abami?
Pansit.
Pansit. Although, so marami na kaming ulam. <laughs> Hanggang ano na to, guys, lunchtime. Kasi alam niyo naman ako kapag mga dumating na yung mga 11:30, 12:30, wala na. Gusto ko nang may kakainin talaga ba.
So, ano pa bang ganap today? Sila kuya tumawag. They're gonna be going to Pink Sisters para mag-offer na naman, mag-alay ng itlog. And marami daw silang ganap today. May viewing si Papay. So, good job sa kanila. And ang sakit ng ulo ko, guys. Ilang araw na talaga to dito. Ang sakit ng ulo ko dito. I hope this is not serious. Ano lang to. Part lang talaga to ng tumatanda. <laughs> Tumatanders. Speaking of thunders, hindi ko na nakikitang nagbo-vlog si Mafi Ducky, guys. Paborito ko pa naman siya na vlogger. Eh, siguro nagpahinga talaga siya. Kasi yung last vlog niya, sabi niya, hindi daw muna siya magba-vlog. Kasi guys, ang nakakapagod kasi sa vlogging is the editing. Editing part. Yun talaga yung pinaka, para sa akin ha, itong mga ganito, mag-vlog-vlog, okay lang naman to eh. Pag once mag-e-edit ka na kasi meron kang mga clips guys na meron kang puputulin, meron kang mga i-mute and all. Yun kasi ang nakakatagal sa pag ano mo, pag-upload mo ng videos mo. So, hindi ko na siya nakikita. Last vlog niya was July 27. Sino yung po nagpa-follow kay Mafi Daki? Nagagandahan kasi ako sa mga vlogs niya, guys. Real life din kasi siya. And ano talaga siya, kung ano yung pinapakita niya sa atin, yun talaga siya. Kung nagagalit siya sa asawa niya, galit talaga siya. Kung nagagalit siya sa customer niya, <laughs> nagagalit talaga siya. Pinapakita talaga niya, guys ba? Wala talagang halong kaplastikan. And then si Ann Clothes yan, of course. Si Ann Clothes, pina-follow ko rin yan always. And si, tatlo lang naman yan sila guys eh. Si Ann Clothes, si Mafi Daki, and si Simply Race. Yan, yung taga Cebu, yung Cebuana. Which ang yaman-yaman na niya. And end of this month, manganganak na siya guys. So, it's a baby girl. May pangalan na yata sila. Nakalimutan ko lang kung ano yung pinangalan ni Ayla sa baby girl nila. So, may pangalan na rin sila guys. So, kami naman, ano pa rin, kayod pa rin ako ng kayod guys. Kasi nga, maraming babayarin. And although next month, magda-downgrade na nga ako ng aking smartphone. Kasi itong iPhone ko guys is fully paid na siya last March pa. Pero yung plan is I have until September para mapa-downgrade ko. Hindi siya pwedeng isabay nung time na fully paid ko yung ano ko. And wala na muna akong planong mag-upgrade guys ng ibang phone kasi working pa naman talaga tong iPhone ko. So, at least makakatipid ako just in time sa pagbabayad ko na magsisimula na ako magbayad dun sa SSS ng asawa ko. Ayan talaga guys, laban lang tayo! Laban!
Oh, yung isa oh, walang pakialam. Laban! <laughs> Drive lang siya, guys. Nagpo-focus lang siya sa driving. And siguro today, babasain ko yung buhok ko. Kasi kahapon, hindi ako nagbasa. Nag-half bath lang ako, guys. Kasi nga, ang ginamit kong shampoo and conditioner was yung purple. Purple shampoo and conditioner, guys. Para ma-preserve yung aking blondie blondie. And August 30, meron kaming strat planning sa company namin. So, we're gonna be going to the site. Sa site lang good, guys. Whole day kami doon na activity. And then sa gabi, magsasamgyup kami ng aking team. So, yun ang magiging ganap ko by August 30. And definitely, I'll be vlogging pagpunta ko ng office na naman. Kasi minsan lang yun ako nakakapunta <laughs> ng site, guys. Like, once in a blue moon lang. Kasi hindi naman kami fino-force na mag-on-site talaga kami. Kasi pumayag naman yung client namin na hybrid kami ba? Hybrid yung tawag pala doon sa mga ganun, guys. Minsan, pupunta ka ng office, and then most of the time, nasa work from home ka. So, malapit na kami sa bahay. Dumlog na kami, guys. And hindi na muna ako kakain, pero inom ako ng sabaw, ng sinigang. And wala ra ba kagalungag na, no? So, maglungag lang kagamay.
Alo.
Yeah, pero naa pa may...
Wala ko kanon.
Ha?
Oh, napay kanon dito?
Naa pa.
Aw.
Yeah, maglungag na lang ka. Daghan pa dito, tiwasa to.
Hmm?
Kay, gamay ra kay akong gikuha biya.
Kaurot ko ato.
Eh, di man. Sakto ra gito nimo, Dad. Swear. Pwede ra sa tikatungaan, pero maglungag lang ka after. Duha ra. Duha ra lungaga kay kita ran duha.
Doon, doon na pa ako.
Ay, si Kian, gamay kay kaon. Walang gana yung anak ko, guys. Oo nga naman. Sino ba naman ang gaganahan kumain kung may sipon ka? Nakabara yung ano sa kanya, sipon. May baradong sipon. Tapos may ubo pa siya. Kagabi nga, guys, nung inoobserbaran ko nga siya when he was sleeping ba. So nilagyan ko siya nung yung violet na ano, while he was sleeping, nilagyan ko siya. <laughs> Hindi niya alam. Dito sa ano niya. Mayroon kasi akong yung pang-rub na lavender scent. Yun, nilagyan ko siya. So yun lang muna, guys. Kasi ang ingay ng aming sasakyan, guys, sa baba ba, sa ilalim, daming kagalkal. <laughs> Parang ubo ni Kian. So, mamaya na lang uli, guys. I will vlog pagdating namin sa bahay. I'm back, guys. Kanina pa kami dumating ni Daddy. And pagdating na pagdating ko, kinain namin yung <laughs> ulam. And there, I decided na maglinis sa baba.
And then, naglinis ako, nag-mop ako, nagwalis ako dito sa kwarto din, nag-mop din ako. And naligo ako, guys. Kasi ang init na. Bumabalik na naman yung ano, init. 9:30 pa yung shift ko. Anong oras pa ba? It's still 8:20. So, I still have 1 hour more to go. Pero nakapag-log in ako kanina, guys. And then ngayon, mag-ano lang ako. Skincare. Teka ha. Ano ba to? Ba ayaw? Ay, ito. Skincare tayo, guys. Ito muna yung gagamitin ko, yung Coco Cream. Paubos na talaga. Oh, wala nang laman. <laughs> Inuubos ko na lang talaga siya, guys. Hindi na ako bibili nito kasi mahal to, 600. Eh, yung Garnier na lang yung bibilhin ko, if ever. Ayan. Moisturizer to, guys, actually. Ayan. Wala na kaming lakad today ni Daddy. And si Kian. Guys, so, hindi ko muna, ang style ko din, guys, hindi ako nagsusuklay kaagad. Why? Kasi ang dami pa niyang tangles or mga tangle na mga hair. So, the tendency is napuputol. So, another tip, huwag niyo munang suklayin yung buhok niyo kapag basang-basa pa. Let it dry muna, let it cool. And then, I'm no longer using the Maybelline pencil, guys, because na-discover ko talaga na marunong na pala akong gumamit nito kahit wala akong frame-frame. So, ito na yung pinapa-frame ko. And gamit ko pa rin yung paubos na. Sus, wala pa pala akong budget. BYS. Ganda nitong brand na to. Super. Meron ding isa, Detail. Maganda din yun, guys. Kahit saan yan. Yung mga Ever Bilena na ganito, masyadong powdery, hindi naglalast. Pero itong mga BYS, BLK, yun. Yun ang magaganda. So, yan, no, nagsisimula ako dito. Dito sa middle. Middle always. And then, sinaslide ko siya dyan. Papunta sa tail. So, ganito din yung sa may lapis, guys. Yung sa mga beginners. Yung sa mga beginners, I would suggest to use a pencil para may guide kayo. Pero ako kasi, hindi naman sa professional na ako, pero matagal na rin kasi akong nagaganito, guys, sa aking kilay. So, sanayan lang yan, guys. Ayan, o. Sanayan lang yan. Ayan, i-ano ko kayo, i-time lapse.
Back ako, guys. Time check is 9:51. And hindi ko pa rin binabasa yung, binabasa. Hindi ko pa sinuklay. So may natural talaga akong, ano, wave yung buhok ko, guys. Ayaw ko rin magpa-rebond. Teka. Ang laki ng ano ko, guys, <laughs> basura ko. Basurahan. So I need to fold this. Gaganyanin ko siya para hindi masagwang tingnan. Every week ako, guys, nagpapalit talaga ako ng basura kahit konti lang yung laman. Kasi for hygiene ba? O, ayan. For hygiene purposes. Tapos, dinala ko na yung aking, nag-refill na ako, guys, and punong-puno ito ng ice kanina. Water is life. And then, nagdala ako ng snacks. <laughs> Wala pala ako nabili na mga ano, biscuits or patatas. Ang nabili ko lang is yung chips. Eh, ayoko nga kumain ng chips. Kain tayo, guys. Snacks lang naman to. Nag-clip lang ako, guys. Gusto ko talaga itong mga maliliit na clips. Ala, ang tamis na nito. Hindi ako pwede sa sobrang matamis. Mangga, papaya, saging. Okay lang to, isa lang naman to. Pero hindi ko pwedeng dagdagan yan. Kasi yung sugar ko, tataas.
Just then.
Guys, I'm back. It's 1:25 and naka-lunch ako, guys. And ito yung lunch ko. <laughs> Mais! Wala na, ubos na. Hindi na ako nag-vlog, guys, kasi messy kasi ito kainin. Dalawa yung ginawa ni Daddy kasi apat yung binili namin. Actually, pito. Yung tatlo binigay namin kina Mamili and Daddy Joe. Ang mura lang kasi, guys, ng kilo ng mais, yellow corn sa Carbon. 20 pesos lang, guys. Ang isang ano, isang kilo.
Dami pang kiki pag kumakain ka <laughs> mais. So yun, naubos na. Paborito ko talaga guys ang corn, as in yellow corn. Hindi ko lang siya nilagyan ngayon ng butter kasi messy din kasi yung butter eh. So yun lang muna yung lunch ko. Although marami pang food doon na natira. Yung sa binili na ni Daddy kanina, yung pansit. Tapos meron pang, I think maling yun. Yung niluto ni Daddy. And, ano pa ba? Gusto sana namin pumunta ng SM Seaside to pick up the driver's license na card na ni Daddy. Eh kaso tinatamad akong magbihis, guys. And besides, 6:30 pa ako dito. Baka next week na lang. Kasi yung RD ko next week is weekday, third fry. So, ano ba yun? Baka kunin namin. Gusto ko lang talaga magpahinga ngayon guys na RD kasi maglalaba din ako mamaya. <laughs> Pagdating nung batang yun, lalabhan ko yung mga damit niya, yung uniform niya. So, hindi na ako makakapagpahinga, 'di ba? So, gusto ko bukas kasi one day lang yung RD ko this weekend, Sabado lang, Sunday may duty na ako. Gusto ko lang talaga magpahinga dito guys. Anyway, tapos ko na namang linisin to lahat. Dito sa baba at saka dito sa kwarto kasi ang liliit lang naman ng mga kwarto dito sa amin. So, madali lang siyang linisin. So, yan ang advantage pala guys kapag maliit lang yung bahay mo. Tapos, tatatlo lang kayo, di ba? Kesa, ang laki-laki ng bahay, like 5-bedroom house, 6-bedroom house. Uy, sus, ang nakakapagod kay maglinis niyan, guys. Kanina nga, sus, damakmak na pawis yung nangyari sa akin kasi nga naglinis pa ako sa, nagwalis and nagmop ako sa hagdan namin. Wala nga lang kaming vacuum. Mabuti sana kung may vacuum kami, guys. Pero wala eh. Baka bumili ako, guys, kapag may extra na. Ang dami kong bibili, no? <laughs> Pero hindi naman natutupad. Ay, pero okay lang yan. As long as buhay ako, guys, and healthy ako. Ah, hindi naman sa healthy, kasi alam ko may iniinda talaga akong diabetes, guys. Alam ko yan. Nafe-feel ko talaga yan, guys, yung pagkahilo ko. Hindi ako nauseous, hindi ako nasusuka, pero I know when my sugar is high, guys. Kasi parang nagmamanhid yung mga kamay ko, yung mga ganyan. So, ang ginagawa ko, guys, I limit my food intake, especially rice. Kasi grabe yung rice talaga makasaka, makapagpataas ng sugar count. Gusto ko sanang magluto na lang kami ng mais. Eh kaso, magiging aksaya na kami, guys, kasi may ano pa kami, may Lion Ivory, tapos bibili pa kami ng another bigas ni Daddy. Diba?
Pero gusto ko talagang kumain ng mais, guys. Eh, wala din pala akong ano. Wala kaming, ano bang tawag nun? Kaldero para sa mais. Kailangan pa namin bumili yung stainless, ay hindi stainless. Yun bang para ano gud ba? Para kaldero gud para bigas. Tapos kailangan talaga yun iluluto yata yun sa ano no? Gasol? Sa gasol ba yan iluluto, guys? Or pwede sa induction cooker? Hindi ko lang alam. Speaking of induction, kanina, sus, buti na lang, naabutan ko yung, ano ba, bumaba ako, guys, kasi si Daddy nakalimutan niya, 15 minutes na pala tong nakasalang dun sa induction cooker. Sus, pala to si Daddy, Daddy Glenn. So sabi niya 15 minutes pa daw. Oh, ay, pero buti na lang at naabutan ko nga. Kasi minsan si Daddy nabibisi siya sa pag-fix ng ano namin, stereo namin, na meron pa pala siyang ginagawa dun sa kusina. So, kailangan talaga ng constant reminder din si Daddy. Kasi nga guys, dumaan din kasi si Daddy ng operasyon dati pa. So, may mga moments talaga si Daddy na nakakalimutan na niya yung ginagawa niya. So, andito naman ako palagi to support him and to remind him and to advise him. So, to you, Daddy, love you. Kahit minsan, away kami. <laughs> Away bati. Ganun lang naman talaga yun, guys. And wala namang perpekto na mag-asawa, guys. As in, wala. Kahit na gaano ka pa kayaman, gaano ka pa kasikat, meron at meron talaga kayong hindi pagkakaunawaan ng iyong esposo or esposa. Alright? So, I'll end my vlog na, guys, kasi ayoko nang pahabain to. Kahit na ano lang to, mga daily ano ko lang naman to ngayon eh. I'll end my vlog and baka hindi ako mag-vlog over the weekend kung wala kaming ganap. Pero pag meron kaming ganap, like aalis kami, magva-vlog ako, guys. So I'll see you guys again on my next vlog. Please like, please subscribe. Be good, everyone. Ingat kayo parati, guys, dahil love tayo ng Panginoon. Mwah! Babush!